Ayun. Magandang magandang uh, hapon po sa inyong lahat. Ito po na naman ang dapogi.
Pogi.
Oh. Kami, kumusta po kayo?
Kamusta po? Ayan.
Naglalakad po kami dito. Ano? Kamukha yan, may nadaanan kami. Importante po talaga sa buhay natin, yung ipapaalam natin kung ano yung mga gagawin natin para hindi tayo napapahamak. Hindi yung kung kailan nandyan na, tsaka syempre kaya saka ka magsisisi. Hindi, hindi ka, kahit magputol ka ng, ng daliri, kahit putulin mo yan, eh hindi mo na maibabalik.
Tama naman yan.
Di ba? Kamukha nung isang narinig ko.
Ano ba yung narinig mo na storya yan?
Yun, yun, yun narinig ko ang istorya, hindi, hindi nagpaalam.
Oo, kanina. Hindi nagpaalam.
O yun, na-aksidente. O, oo, dapat kailangan susunod ka dapat doon sa, alam mo na yun.
So dapat hindi matigas ang ulo, di ba? Oo, sa mga pangaral kasi yung mga naka, nakakatanda, yun ang may mga eksperyensyado.
Yeah, tama, tama yan.
At saka maiba tayo, pre. Ah, tungkol naman dito sa ganda ng paligid, pre. Ikaw ba, kung ikaw ba ay sa pagtanda mo, gugustuhin mo bang tumira sa ganito na lang?
Ay, hoy, kung ako ang tatanungin mo, mas gusto ko yan dahil alam mo yun, yung katahimikan, yung nature, uh, alam mo, nature lover ako.
Ikaw, di ba? Mm.
Kung, kung di mo naitatanong, oh, nature lover boy!
Nature lover tayo, syempre. Hindi lang tayo lover boy. Oh, liver lover boy, nature lover.
Ah, oh, yan.
Ayan.
Yan lang yung mga tahimik.
Tahimik at magandang pamumuhay.
Yes, oo, yung sabi nga nila eh, uh, payak.
Ah. Kahit hindi ganun karangya, di ba? Mm.
Payak na pamumuhay.
Na pamumuhay. Simpleng buhay.
Oo.
Pwede ka na lang magtanim doon, mag-alaga ng mga hayop.
Oo, hayop. Wag lang yung mga hayop dyan sa tabi-tabi yung ano.
Ay, yung mga hayop sa tabi-tabi, yun dapat yung mga ahas, mga ulupong, eh, tinatanggal niya sa buhay.
<laughs> Dapat ito pinuputulan ng ano, ng leeg.
Ayan. Oo. At saka mga hudas barbasestas yun.
<laughs> Ayun.
So, nandito tayo ngayon, naglalakad tayo dito sa...
<laughs> Kanon. Ayan.
Pag-aari mo daw to, totoo ba? Lahat ng natatanaw?
Ayan.
Oh.
Basta lahat ng natatanong mo na yan, sigurado ka.
Oh. Ano?
Sigurado kang hindi akin.
Hindi yo.
<laughs>
<laughs> Eto pa, ako naman. Ang lahat ng inyong naririnig, huwag niyo pakinggan.
Oh. <laughs> Uh, kanila yun.
<laughs> Kasi mga ibon lang nag-aawitan. Oo.
Kanila yun.
Oh, ito, maganda yung lugar ulit. Paya, payapang pamumuhay lang, simpleng buhay lang.
Oo. Ako nga eh, kung tatanungin mo ako, Brad, gusto ko yung kubong maganda lang, pero bahay sa loob.
Oh. Talaga?
Oo. Tapos, hindi, magka nagtanong, hindi, nagtanong, nagtanong nga ako eh.
Baka mahal naman ang gastos dyan. Kubo, tas loob, mansyon. <laughs> Okay.
Nasa halagang tatlong daan libo, maganda na yung kubo ko, bahay kubo ko.
Oh, parang ganito yung ano, yung paligid doon.
Yan, ganyan.
Sarap naman.
Tapos meron kang alaga mga pato, kambing.
Tapos, ma tapos uh, sa gabi, sound trip ka, mga kundiman, tas Smirnoff. Tama ba yun?
Ay, Smirnoff, the best, Smirnoff.
<laughs> Oo, oh, tapos baka gawin ka model na Smirnoff yan, pre, ha?
Uh, so, yun nga tol, mga tol, uh, yun nga, paalala namin sa inyo.
Ayan.
Kung may gagawin kayo, may pupuntahan kayo, so ipaalam nyo lang po sa mga kinakaukulan para naman kung ano't ano man ang may mangyari, may nakakaalam.
Mm. Yan, magpapaalam kayo. Para alam ko nasaan. Tama naman yan.
Hmm.
Tama naman yan.
So, paano po? Yun na po for today.
Ah.
Maraming salamat.
Teka, hindi nila alam. Nasaan ba tayo ngayon?
Ah, yun nga pala, nandito kami sa
Ano ba itong lugar na to? Oo.
Saan to?
Sa kabukiran.
Sa kabukiran.
<laughs> Ayan.
Ayan.
So paano po mga tol, mga kapogi?
Mga tol.
O, paano? Suportahan nyo po ang the page ng The Pogi!
Kapogi!